Yan, maraming salamat po sa inyo, sa mga nagkakamping po dito. Halos araw-araw na pong may, hindi ko lang po na-i-video, halos araw-araw na pong may tao dito. Yan mga kainsan. Wala pong bayad dyan. Yan. Mga, oh, nandiyan pa yung bangka oh. Yan mga kainsan, kaalis na uli ng ibang ano. Para po mamasanay ang tao. Yan mga kainsan, ay sinaman tayo ng pakiramdam kahapon. Ay maghapon sakit ng ulo ko, para ako laging masusuka. Maliit lang ito, lang. Ay namatay bigla pong ano, mga ilang minuto po, si Brownie po ang namatay. Parang pakiramdam po namin na heat stroke po, si Brownie po ang ano. Namatay po si Brownie. Yung lagi pong kasama ba? Brownie, paalam sa iyo. Puti, maliit lang, ari lang ito eh. Ay ililibing po namin. Hindi na po namin huling ano nas. Huling sama ni Brownie ay kahapon. Nung maga, inaamoy-amoy pa niya po ako. Nalambing pa siya. Tapos ay basta sumama pa siya sa akin. Sumampa pa. Sumampa pa sa motor. Tapos ay yapos siya ng yapos. Tapos inaamoy niya ako lahat. Amoy. Tapos nahingi ng pagkain. Tapos po ay ano, yung mga ilang oras po doon sa ano, ay namatay po pagkarating dito sa bahay. Wari ko po ay sabi namin ay wari ko po ay heat stroke po ay. Yun ang ano namin. Kutob po namin. Ah, kaawa po. Puti dito natin lilibing. Dito po para po ano, para po makita namin, no. Paalam na kayo. Ha? Panda, wala na yung kasama niyong isa. Wala na. Oh. Wala na ho si Brownie. Si Brownie po, kung tawagin ko po si Puguso. Iba si Maiksi ang bihas. Oh. Wala na. Kakaawa po yung ating amo. Ay, yung ating ano, aso. Yan, kasama po natin si Ryan. Ito po. Bago mo lang nakilala yung asong yun, ano? Si Brownie. Kaya, Dugi, Milky, huwag na kayong sumama ha. At masama ang panahon.
Ang aso po ata mga kaisan, kung di ako nagkakamali, times 7 ng ating edad. Siya po ay, kung siya ay 5 taon, 7 times 5, 35.
Mm.
Ayun. 35 years old po si ano, si Brownie. Hindi ko sure kung yun talaga ha. Pakomment nga mga kaisan. Pero nakabasa ako times 7 daw ng buhay niya kaysa sa tao. Kung bagay, kung isang taon lang ang aso, 7 years old na siya, parang ganun. 35. Bata pa pala si Brownie. Baka. Yan mga kaisan, itong kapatid niya, kanina pa siya natingin kung anong hinibat kami naghuhukay. Tapos inuung-ung na kanina pa po, inuung-ung yung kanyang kapatid. Pati close po yung dalawang yun ay. Tapos hindi rin siya mapakali. Oh, wait eh. Wala na si Brownie. Wala na. Ha? Nagpaalam ka na ba ka? Ha? Hmm. Wala na po siyang kalaro ngayon. Naghahamagan pa po yung dalawang yan. Diyan na ililibing yung utol mo. Ako'y hindi pa rin makapwersa mga kainsan. Gawa ng ako'y 2 araw na pong halos parang nilagnat po ba sa gabi. Pero wala naman po. Sabi po ng doktor lang ay magpahinga po. Kaya hindi na po ako halos nakatulong din eh. Eh di ang gawa ko lang, mamitas ng talong. Kaninang maga, pumitas po tayo mga kainsan. Tsaka po katatapos lang nating ano, magpitas po ng anong pangalan po nito? Magpitas ng kalabasa. Ah, mga kainsan. Nain na po yung ating mga magaan eh. Hindi na po ako nakatulong din eh. Ay talaga mga kainsan, nawala po si Brown eh. Nung nakakalungkot po, wala na po akong yung aking aso. Ako po'y nakailang aso na mga kainsan na ganoon. Basta't pag ako'y sinamaan ng pakiramdam at nagkasakit. Dati nagkasakit po ako. Ano po? Ay, may nalimutan pang isang ano oh. Isang pawa. Papakaong ko are. Nalimutan na oh. Kukuhanin natin are. Nakalimutan, sayang din yan. Ilang subo din. Ay nagkasakit po si Blackie. Ako po ay mga 16 years old. Alaga ko po yun. Mahilig simulat sa pool po, mahilig na ako mag-alaga ng aso. Ay pag nagkasakit po ako, namamatay po sila.
Sabi ng iba ay sumasakit daw ng buhay. Hindi ko alam kung sigurado ako doon, pero hindi ko alam kung yun nga yung sabi nila. Ah, mga kaisan, tatapusin na po ari. Sabi ko nga sa inyo, hindi na nakaano. Bale ano po? Naka 84 sako na. Ay baka masihigit pa. Mga kaisan, magkano ang upa mo sa tao mo? 600 po mga kaisan. Pag po ganyan nag-aani. At ako po yung ano mga kaisan. Dati po rin po akong mamamaupa. Araw-araw po. Kaya alam ko po yung init. Yan. Ah, pagkakadaming atang niya. O ito yung mga wala ba kayong gawa bukas? Tayo maliligo bukas sa Dumaka. Kakausapin ko sila. Ah, pagkakadaming atang niya mga kaisan. Oh. Ah, grabe oh. Nakailang spray na rin tayo dyan. Oh. Ah, pagkakapal. Yan ang kapal utin ng atang niya ano? Ha? Ah. Kapal utin ng atang niya. Tatapusin na nga naman ba? Ah. Ah, pagkakapal ng atang niya. Oh. Toy. Toy. <laughs> Toy. Anak ni Masani ano? Ah, sila Utoy po. Toy. Sino ka ba, Utoy? Ah, si ano pala rin.
Kumakani.
Oo. Gawa. Tutok po ako sa halaman. Mga kaibigan ko na lang po at mga kababata ko po ang nag-aani din eh. Sinaman pati ng pakaramdam. Yan, ay po sila oh. Yari na. Marami niyo gawa no, Toy. Marami na no.
Basta ano mga kaisan, mahina o maganda ang ani, papa ano tayo. At saka bonus ko nga sa kanila mga kaisan, bibigyan ko sila ng bigas. <clears throat> Pero yan po mga kaibigan ko yan, mga kababata ko, mga tuwan-tuwa na po at gawa ng ano po, nagkaroon po ng kumbaga dagdag hanap buhay. Mahirap po ang ano po din ay hanap buhay, minsan po ay wala. Minsan ay mababa ang pasahod. Pero ako ay mataas akong magpasahod mga kaisan. Kaisan, ba't mataas? Ay, ramdam ko po ay. Sabi ko nga sa inyo mga kaisan, ako ay dati namamaupa din ako. Ayokong yung maliit gawa ng init ng panahon. Hayo, basta ano, mataas ako lagi ng 50 mga kainsan. Kumbaga parang para Pasko mo na, ibigay mo na sa kanila. At yun na may minsan naman pag ganyang mahina ang ani, kumbaga <clears throat> may mga blessing na sa ibang bagay ka naman, mga ganun po ba? Hindi ka rin naman po pababayaan po ng nasa itaas. Oo. At ako naman mga kainsan naniniwala dun. Kumbaga parang halimbawa nalugi ka sa ganyang palay, parang inihahanda ka naman para mas tumibay yung ikaw ba, pagiging yung ikaw tumigay na may parang may paparating na malaking blessing. Ay, laking bayawak oh. Yun oh, laki, yun oh, laki, yun, yun, yun oh, yun oh, ang laki, yun. Oh. <laughs> Pagkalaki. Tara Brownie. Ay mga kainsan, nakakalungkot pa rin. Nakakalungkot. Wala na yung ating aso si Brownie. Ay.
Nawawala na yung aking kulitin. Nawawala na yung sasalubong tuwing umaga. Nawawala na yung aamoyin lahat ng bag ko. Lahat ng aamoy niya lahat. Simula paa hanggang tuhod. Aamoy niya ako. Tapos hindi siya aalis sa harapan ko hanggat wala akong binibigay sa kanyang tinapay. Ay, nakakamiss yung aso. Brownie. Ay, nako. Parang heat stroke po si Brownie. Na heat stroke. Gawa ng ang lakas pa niya eh. Ay. Nakakalungkot. Yan mga kainsan. Ako naman po ay pauwi. Tapos bibili po ng merienda nila pagkaawas. At tinapay po at saka gusto nila ay pansit o kay soft drinks. Yun lang po. Nakakaawa naman. Mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.